Ang chika, uminit ang ulo ni Paulo Avelino sa naging fun run noong pauwi na daw sila. Dahil sa pangbabastos sa suot na short ni Kimmy, may isang guard daw umano ang pumuna sa maiksi na running short. Lalo tuloy kumalat iyan sa social media. Alam nyo naman ang mga bashers, lahat ay sinisilip na pwedeng ibatong pagkakamali sa dalawa. Puntirya lagi nila si Kim Chiu noong mga nakaraang araw about sa pagpapadala ng mga materyales at relief goods sa Cebu. Kesyo bida-bida daw umano, nauna pa sa gobyerno. Masyadong sipsip sa public. Ngayon naman bagong issue, yung fun run. Huwag kayong magtaka kung bakit sumabog na rin sa galit si Pau. Ang pinakaayaw niya sa lahat ay yung manghuhusga ng kapwa, panay tago sa mga walang mukhang account. Masyadong minamaliit at binabastos ang kanyang partner. Sobra na nga talaga sila. Ayon nga sa mga komento mula sa fans, kahit sino naman kasi magagalit talaga. Nananahimik si Kimmy, pati ba naman ang suot niya, issue pa rin. Kung wala kayong pambili, bahala kayong mainggit. Ang dami ng problema sa Pilipinas, pati personal na buhay ng KimPau, ginagawa ng eksena. Pasikat din kasi. Naiinggit lang siguro sila dahil tuloy-tuloy ang trabaho nila Paulo Avelino at Kim Chiu. Samantalang ang kanilang idol, ayun pa rin. Halos walang proyekto. Anong sa inyo sa new update na naman?